Ang pulo ng Socotra. Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang huling-huli sa ating listahan ng mga misteryo ng dagat, ang pulo ng Socotra. Ang pulo na ito ay matatagpuan sa Indian Ocean at kilala sa kanyang kakaibang flora at fauna na hindi makikita saan man sa mundo. O ano, handa na ba kayo? Okay, tara na, simulan na natin. Ang pulo ng Socotra ay isang maliit na arkipelago na apat na isla sa Indian Ocean na bahagi ng Yemen. Ang pinakamalaking isla, ang, ang Socotra, ay tinaguriang the most alien looking place on earth dahil sa kanyang kakaibang tanawin at hindi pangkaraniwang mga halaman at mga hayop. Ang flora at fauna dito ay talagang uh, natatanging setenta porsyento ng mga halaman sa Socotra ay endemic. Ibig sabihin, dito lamang matatagpuan. Isa sa mga pinakakilala sa Socotra ay ang Dragon's Blood Tree, Dracaena cinnabari. Ang punong ito ay mukhang payong at uh, naglalabas ng pulang dagta na tinatawag na Dragon's Blood. Ang dagta na ito ay ginagamit sa tradisyonal na medisina, kosmetiko, at maging sa pangkulay. Bukod dito, may mga puno na may anyong bote, mga halaman na tila mula sa ibang planeta, at mga hayop na hindi mo makikita kahit saan pa man sa mundo. Mga misteryo ng Socotra. Bukod sa mga kakaibang halaman at hayop, may mga kwento na ang pulo ay may mga kakaibang, kakaibang enerhiya. May mga ulat ng mga nawawalang tao na bigla na lamang lilitaw muli pagkatapos ng ilang taon na walang alaala sa kanilang pagkawala. Ang mga taong ito ay sinasabing nagkaroon ng kakaibang karanasan habang nawawala. Ngunit walang tiyak na paliwanag kung ano talaga ang nangyari sa kanila. Ang mga lokal na naninirahan ay may mga kwento rin ng mga kakaibang pangyayari sa pulo, mula sa mga mahiwagang nilalang hanggang sa mga espiritu na nagbabantay sa lugar. Ang mga kwento ng Socotra ay nagbibigay daan ng mga haka-haka at teoryang tungkol sa kung ano ang talagang nagaganap sa lugar na ito.
Ang kahalagahan ng Socotra. Ang Socotra ay hindi lamang isang lugar ng misteryo, kundi isang mahalagang bahagi ng ating kalikasan. Dahil sa kanyang natatanging biodiversity, ang Socotra ay itinuturing na isang UNESCO World Heritage Site. Ang mga halaman at hayop dito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa ebolusyon at biodiversity ng ating planeta. Ang pangangalaga sa Socotra ay mahalaga upang mapanatili ang natatanging uh, ekosistema nito at matiyak ang mga susunod na henerasyon ay makikita pa rin ang mga kakaibang tanawin at buhay na naririto. Ang pulo ng Socotra ay isang lugar na puno ng misteryo at mahiwaga. Mula sa kanyang kakaibang flora at fauna hanggang sa mga kwento ng mga nawawalang tao at kakaibang enerhiya, ang Socotra ay isang piraso ng ating planeta na talagang kakaiba at kamangha-mangha. Ang mga kwentong tulad nito ay maiksi lamang. Pero may mga mapupulot tayong kaalaman at in, uh, inspirasyon mula sa mga ito. Sana'y nag-enjoy na naman kayo sa ating talakayan ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat po.